Yun oh! Mga Astoy, good morning. Ayusin natin itong halaman natin. Bubungkalin natin. Oh, pakita mo. Dito, Gabriel, pakita mo. Bubungkalin natin para umasenso. Ayan, di umasenso eh. Hindi natin linisin na rin natin. Oh, patay yung mga sili ko. May bunga na yung mga sili. Yan. Ito. Very good, very good.
Wow.
Malapit na mag... Malapit na mamunga to. Malapit tayong umani, mga kastoy. Pakita mo yung bata ko. Batang kuskus. Yan. May up.
Gunggong! Barilin kita sa mukha!
Kuskus. Kuskusin. Four forty-seven. Galiana. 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 Forward.
Wow naman! Wow! Wow!
Kaso kalabasa. Yun lang sa ngayon mga kastoy. Please like and share. Subscribe mo na rin. Gang gang.